Ito ang huling picture ng isang lalaki matapos siyang mawala sa gitna ng dagat sakay ng isang maliit na bangka. Siya si Andrew McCauley, 38 years old na taga-Australia. Meron siyang asawa at anak at isa nga sa paboritong gawin ni Andrew ay ang magkayak, and in 2007, dito nga siya may gagawing imposibleng misyon. Ang goal ni Andrew ay makapunta nga ng New Zealand mula nga sa Australia, sakay nga lang ng maliit niyang bangka, at hindi nga ito magiging madali dahil bukod sa sobrang malalakas nga yung alon doon, kayak nga lang din yung sasakyan niya. Pero ayun nga, kahit alanganin at maraming ang red flags, tumuloy pa nga rin itong si Andrew. January 11, 2007, dito na nga sumakay si Andrew doon sa may kayak niya na nilagyan nga niya ng mga tulugan, mga pagkain at mga kamera para nga ma-videohan at ma-document nga niya yung journey niya sa gitna nga ng dagat. Sa simula pa lang ng journey ni Andrew, nag-aalala na rin siya mismo at sinasabi pa nga niya habang umiiyak, "I'm really worried I'm not going to see my wife again and my little boy. And I'm very scared." Naging okay naman yung biyahe ni Andrew noong una, nakakapag-send pa nga siya ng mga updates doon sa mga pamilya at mga kaibigan niya, kaya hindi naman sila masyadong nag-aalala. Pero ayun nga lang, isang buwan matapos simulan ni Andrew yung journey niya, dito nga siya biglaang manghihingi ng tulong. February 7, 2007, habang nasa gitna nga ng dagat itong si Andrew, dito nga siya naabutan ng isang malakas na bagyo. Tumagal itong bagyo na to na halos 27 hours na naging dahilan para magpaikot-ikot nga lang si Andrew sa loob ng kayak niya. Makalipas nga yung bagyo, dahil malaki na nga rin yung sira ng kayak niya, dito na nga humingi ng tulong si Andrew para ma-rescue siya. Sabi ni Andrew, "Do you copy? Over. I've got an emergency situation. I'm in a kayak about 30 kilometers from Milford Sound. I need a rescue. My kayak sinking, fell off into the sea, and I'm going down." Sa gitna nga ng mga gulo, nakapag-text pa nga itong si Andrew doon sa may asawa niya na ang sabi niya, "See you 9 a.m. Sunday." Pero sadly, hindi na nga ito mangyayari. Dahil nga sa panghingi nga ng tulong nga ni Andrew, hinanap naman agad ng mga rescuers itong si Andrew, pero hindi nga nila siya mahanap. Hinanap nila siya ng hinanap until February 10, 2007, habang nag-iikot yung mga eroplano, dito na nga nila matatagpuan yung kayak ni Andrew. Sinilip pa nga nila yung loob nito na halos kumpleto pa nga yung gamit doon sa loob, pero unfortunately, wala nga si Andrew doon sa loob. Duda ng mga rescuers, posibleng nahatak or natangay daw palabas ng kayak itong si Andrew dahil nga daw doon sa malakas na bagyo at malalakas na mga alon. Sa pag-iimbestiga nga nila, dito nga rin nila matatagpuan yung memory card ni Andrew na nandun nga doon sa may kayak na punong-puno nga ng mga pictures and videos niya sa mga huling sandali niya. On February 26, 2007, nagsagawa ng isang memorial services yung pamilya at mga kaibigan nga ni Andrew dahil imposible na daw mahanap si Andrew. 2008, ginawan nga ng documentary yung huling journey ni Andrew na pinamagatang Solo. Sumulat at gumawa nga rin ng libro yung asawa niyang si Vicky McCauley na ang title din ay Solo. Simula nang mawala si Andrew hanggang ngayon, walang nakakaalam kung nasaan na siya. Pero kahit na ganun pa man, hindi naman sumusuko yung pamilya at mga kaibigan niyang mahahanap din nila siya isang araw. Ang magandang isipin na lang din siguro, sa mga huling sandali nga ni Andrew, ginagawa niya yung bagay na nakakapagpasaya sa kanya. Sabi nga niya before, I guess I'm really drawn to a journey like this. It's really a personal challenge. There's a great deal of satisfaction in coming up with an adventure that's unlikely and improbable.